Hello, maganda ba ako?
Hello! Oh my God!
Oh, di ba?
So,
Meron tayong matatanggap na envelope galing sa heaven.
<laughs> so saan na tayo, Maria? Ang galing ni Maria. two fifty. Hindi makahindi. Hindi sila maka-no. Sige, susungkit na lang ako dito. <laughs> Konti na lang budget natin. Wala na tayong pang-dinner. two fifty each. Please, ibigay mo na.
Anipis nga.
Manipi.
Naku, pagkanipis.
Ito lang.
Hello, maganda ba ako? Oh, ayan. Ang episode natin ngayon, La Mierda. Meaning, wala tayo sa indoor, nasa outdoor tayo. O hindi ba? At kayo nga, yung mga kaidaran ko dyan, alam ko, alam niyo ibig sabihin nito. V-Mall. Kasi part din siya ng buong mall. Okay? Kaya, special na araw to. Kaya, special din ang guest. Galing ha? Gumaganyan-ganyan ka dyan ha? Ako na magbubukas ng door para sa ating...
Hello! Oh my gosh!
Oh, di ba?
I'm with Maria!
Special guest.
Oh my God! Mm, I'm so happy to do this!
Oh,
Okay, anong gagawin natin, Maria?
sa V-Mall tayo pupunta.
Okay, and then?
And then, mamimili tayo sa Tiangge.
Tiangge!
Oh, di ba?
And then? Nako, magkano budget natin?
Ganun ha?
Malaki ba?
Yun na nga ang aalamin natin dalawa. Dahil di ba, pag Tiangge, dapat makamura tayo kasi nga Tiangge.
Okay.
Di ba?
Okay. So,
Meron tayong matatanggap na envelope galing sa heaven.
<laughs> oh, ito ang envelope!
Ayan na, dalawa. May envelope. O sige, tignan na natin kung magkano ang budget.
Galing sa, okay. So, nako, mukhang manipis to, Maria.
Mamanipis nga.
Manipis.
Naku, pagkanipis.
Ito lang.
Oo nga, tagta tatlong libo. Ano ba, ano ba mararating nito?
Ito lang.
Baka isang chocolate lang to?
Tapos, kakain pa tayo.
Oo, kakain tayo.
Kakain pa tayo. Eh, ito lang sa merienda, okay na.
Siyempre.
Yan na lang ang pangtiyanggi natin.
Lang? Ha?
Ah, oo!
Hindi pwede.
<laughs> So,
Kailangan makabili tayo kasi ang challenge dito, paramihan tayo ng bili.
so, okay, three thousand.
So, ready na tayo. Tanggalin na natin.
Okay.
Let's go!
Okay, let's go.
Let's
Shopping!
Yan.
Ang ganda na ng Virra Mall.
Ang ganda na, no? Ibang klase.
Ibang-iba nung time natin.
Diba? Ibang klase na ngayon.
Wala. Wala na yung escalator.
May, may elevator pa.
Eleva- Dati escalator lang.
Oh, escalator lang.
Before, escalator.
Sa loob.
So excited ako kung ano mapapamili ko.
Oh, ako din eh.
Sa tatlong libo.
Ako din eh. Sa tatlong libo, baka magulat tayong dalawa, hindi ba?
<laughs> Oo.
Ayan na ang tiangge, eh.
Oh my God, ang daming perlas.
Oh.
Akse, may mabibili ba kami dito?
Eto na, accessories muna tayo.
Oh, ayan.
Uma, ito na kami sa mga perlas.
O, perlas na ng silanganan.
Sa silanganan. Saan na tayo, Maria?
<laughs> Ikaw doon, nakikita mo ba?
Okay, dito ako.
O, sige, diyan ka.
O, sige. Paano? Hiwalay tayo.
Dito ko. Mabilis lang naman tayo.
O, sige, okay. Maria, wala akong mabibili doon. Lahat mahal. Eto, oh. Oh, ay. What's this? Ay, I like it. Ah, cute siya. Magkano to? Ang galing ni Madam. Ang galing ni Maria. two fifty. Hindi makahindi. Hindi sila maka-no. Perfect! Oh, si Maria. Giselle! Giselle! Oh, eto. Oh. Okay. Okay. two fifty. Okay, we have Abante. Abante? Okay, go! Ay, okay. Ang ganda naman. Pero hindi na ako nakakamini. Ang laki na ng legs ko. Hi, madam. I love you. Dami bakla. Hindi kami makakabili. May budget. May budget lang kami. Gusto ko ng mini. Ma'am, bili ka na, ma'am. Magkano?
seven hundred po yung dalawa.
Ha? Pwede.
Ma'am, tatlo yun na po. one thousand lang po tatlo, madam.
Sige, kita lang ako dito. <laughs> two fifty each.
Sige na. Pumayag ka na, ne, para may mabili kami.
Ay, oh, nice one. Pa, anong gagawin ko? Ang tawad. Okay. Kalahati. So, how ma magkano to?
three fifty po.
Ha?
three fifty po.
Pwede bang one hundred seventy na lang? Sige na. six hundred.
Sabi na nga, sige na nga.
Okay, tiga na. Tig to two. Sige po. Kasi ang ganda niya. Okay, bayad na kami. Pareho, ginagaya ko si Maria kung anong binabayad niya. Okay. Konti na lang budget natin. Wala na tayong pang dito. Bye! So, kailangan talagang magmakawa, tumawad na tayo. Okay? Ganda sa bahay.
Maricel, ang ganda-ganda mo dyan, promise. You look good.
Oo, type ko to.
Type ko din nga eh.
Yeah, see? Type Ma'am, six lang.
Ano ba ito? May ibang sizes pa ba to?
Ang daling isuot sa bahay. Parang duster na maporma.
Ano naman, pambahay natin.
Duster na hindi mukhang losyang.
Oo, may, may karap. Oo, hindi ka losyang. Siguro dapat umarte ka na, di ba?
So ano dapat?
Oo, dali na, galingan mo.
Magpapaawa ako.
Oo.
Please, ibigay mo na. Sige, wala kaming budget.
Madam, ako ma'am, mag-acting din ako. Ako, madam, nag-aabono niya.
Oo, marunong din siyang
Oh.
<laughs>
umarte.
Kawawa.
Maria, di ba ang galing-galing mo tumawad?
Oh, sige.
O, sige na.
six hundred, one, one, two, one, one, one lang.
Madam, sa'yo na. O, one, one. Ah, sige, para sa'yo.
So, five fifty.
Wag na.
One, one.
One, two na lang.
Magtawad. Okay na.
One, two, one, two, dalawa.
Diyos ko.
Ay, hindi. Kanina, one one eh.
O, sige, one, one, akin na.
one one na kanina.
Naaliw ako, oh.
Ah, kami.
Abante na kami.
O, yung pink, ha?
Hello? Ay, ang cute nito.
Kintab-kintab siya. Wow! Ay, my God, tingnan mo. May pink perlas. Oh, ay, ang ganda nito, Maria.
Ay, kamote.
Ay, sa'yo.
Ay, ayan, ang cute!
Maganda. Oh.
Ay, small, maganda.
Ah, maganda to.
May sipit, namimilipit sa gintong pilak, namumulaklak.
<laughs> Sa tabi ng dagat.
<laughs> Tabi ng dagat. Patawarin nyo kami, ha?
Ah.
Pawis ka na agad, oh. Dapat.
Ay, ito ang ganda. Oh, pwede na.
Oh.
Pangbahay, Maria, ang ganda. Pero malaki, ha?
Hindi, hindi kasi nakabukas, eh, oh.
Ang payat-payat mo kasi.
Oh. Hindi na, payat, payat, payat lang.
Grabe, ang payat mo. May one fifty daw doon. Okay. Ah, ito mga one fifty. Okay to, ah. Lahat to, last piece na.
Ayan pa, oh.
Pag ano, tatlong piraso, four hundred. May discount.
Tatlong piraso, four hundred. Okay, three for four hundred.
Yes, ma'am, may discount na po.
Kahit may konting mantsa or stain, madadaan na daw to sa laba.
Kasi dapat yung isa, one fifty.
So parang gusto ko to.
Eto, maganda ba to?
Ay, that's nice. Eto.
Asan yung lola ko?
Asaan na? Okay to. Pero one hundred na lang. Maria, one, tawaran mo.
Oo, oh, ba't tumawad ka? May challenge kasi kami, hindi kami pwedeng umover.
Okay, yung sa akin. Ayan.
Ito, pwede na to.
Ay, ang ganda, Maria.
Oh. Meron pa?
Oh my God. Ang sweet-sweet namin. Oh my God.
Yung ganito, maganda, simple.
Ay, oo. Ang dami kong ganito.
May simple.
Ang dami kong ganito.
Simple-simple lang. Magkano yung ganito, anak?
one hundred fifty, ma'am.
Ang isang piraso?
Yes po.
Uwi na ako.
<laughs> Magkano?
one hundred na lang, ma'am.
one hundred?
Yes po.
So, oh, wala na akong pera.
Ilan ang kailangan mo? <laughs> Hindi ka pwede umutang.
Wholesale na yun, ma'am.
Sorry, hindi kita mapapautang.
Oo eh.
Po, six lang, ma'am.
Oo, six na lang. O, ayan.
Okay, kasya. Naku, wala ka ng pera.
Hindi bale, okay lang. Para ma-ano.
Maubos na natin.
Oo.
<laughs> Para kakain na tayo.
Para kakain na.
<laughs> Mukhang ako maglilibre ng merienda natin.
Diyos ko, bawal daw maglibrehan.
Ay, bawal, hindi. So, hindi siya kakain. Ako lang.
Si Small lang ang kakain.
<laughs> Hi.
Hello po. Hello. O, dali mo. Dali.
Ay, ang bait talaga.
Dali, dali. Para sa mga may gustong laging pumunta ng Green Hills sa V-Mall, meron na ho dito ang tiyanggian ng mga pagkain. Kaya, eat, eat kayo, di ba?
Eat. Oo.
Tapos enjoy lang.
And enjoy. So, may pangkain pa tayo.
Yan. Meron pa.
Ay, ang saya ko.
Alam mo naman tayo, hindi tayo magpapahuli ng buhay.
Dapat. <laughs>
Oh, mga kaibigan, maaga lang kami dumating pero nandito pa rin ang night market ng Green Hills, okay? Actually, pwede na rin kayo kumain ngayon kung gusto niyo kasi gusto na namin.
Oo, gutom na kami.
Small. Kaya, gutom Jones na eh.
And later daw, ngayong gabi, ang open.
Oo, di ba? Ang open.
Mag ang open nila.
Bukas na. Kaya pasok na kayo, kain na kayo.
Pasok na. Okay.
Okay.
O Maria, ano kakainin natin?
O, ano?
Titikman ba o titignan? Titik...
Titik. Ma.
Hindi.
Ako, gusto ko hamburger.
Hamburger.
Okay.
May hotdog ba?
Ay, meron siya.
Ayun. O, sige. Yung hotdog lang, tsaka yung ano.
To. Yes.
Okay? You got it?
Yes, ma'am.
Hotdog and bun. one hundred.
three hundred na lang para wala nang barya. Sige, barya. Oh, sige, baryahan niyo ako.
Sweet mo naman.
Baryahan niyo ako. Ten pesos.
O, ayan.
Oh, see? Thank you.
O, ako.
Ay, ang dami ko pang budget.
one hundred. Okay, yung Steak Garage, ayan. Dito rin yung po makikita yan sa night market.
Night market. Oh, sa Green Hills.
Yan. Kaya, punta lang kayo dito. Sarap. Hoy, may ka-, meron kang ano, kalmot.
Super maalaga. Oo, yeah, napasok.
Saan?
Sweet. Sa pagkain ng hot pot.
Dahil sa pagkain, hindi dahil pinaglaban ka man or something.
Yeah. Hindi daw. Walang pinaglaban. Yung pagkain ng pinaglaban ko.
Wala. Tapos unti-unti pala kinukuha yung mga alahas mo. <laughs> Habang pinapawisan siya, kinukunti-kunti pala kinukuha yung mga alahas.
<laughs> Yeah. Yung pala, no? Yung pala. Oh my God!
Uy, naku, small.
Oh, ano yan?
Ayan oh, may nagbukas ulit.
Oh my gosh, may tigwa one hundred.
Ayan, may tagwa one hundred tsaka one fifty.
one fifty.
Oo, halika na, dali!
Nako. Halika, halika.
Halika na!
Parang gusto ko to.
Oo, bili siya.
Magkano to? two fifty. Ay, ang mahal!
Ay, po, bakit naging four? Two lang!
Ang mahal! Ito.
Ay, ang galing ng bote, oh. Tingnan mo, oh.
Parang gusto ko to. Pero, ano?
Polka dots.
Ay, electric fan?
Hi, electric fan. O, dali, small.
Okay, itry.
Try mo. Ako, meron to.
Paano to? Saan ino-on? Ay.
Oh, ang lakas, oh.
Oh, so ubos na budget mo, Maria.
Magkano to?
Type mo, magan-, masarap.
Oo, maganda. Pwede bang three hundred?
Kasi yun na lang pera niya.
Ayan, yun lang pera ko, eh.
Ako meron.
Oo.
Oo, hiwalay kami kasi.
So, three hundred kami, ha? Tag three hundred.
Oh, tigtiri.
Oh, ah.
Tatawad. Ang galing.
Kahuli-hulihan sandali, tumatawad pa rin ng lola mo.
Oo, pero meron, ay, meron pa, sobra. So, yung sa akin, magkano? At magkano yan? four hundred? Tsaka yung, um, three fifty. Okay.
O, nakita niyo to? Nakaharap kami. Pero sa totoo lang, masarap siya. Saka may power. Alam mo yung power to the highest level?
<laughs>
To the highest level. Magkano pa ba pera ko? Eh, wala na, pang one fifty lang ako eh. Magkano yung bag?
one fifty na lang.
Magkano yung bag? two hundred? one fifty na lang.
Oh, yun na lang budget niya.
Kasi yun na lang budget ko. Yun lang pera ko. Ito oh.
Para maubos.
Oh, ito nabili ng one fifty ko. Tignan mo. Nabili ng one fifty. Oh, ito na. Pera ko. Sa'yo na, sa'yo na.
Ito, oh, two hundred. So, tamang-tama, two hundred. Oh, ate, miss.
Ay! Nakaraos na tayo. At least, nakabili na pala tayo ng pagkain natin.
Ay, nako. Ng pangkain natin.
Di ba?
So, Ate Maria, ang dami mo bang napamili?
Pareho lang naman tayo eh, di ba? O, eh, down na, number one sa Polos.
Oo, paglamang ka lang sa akin sa mga polos.
Ito, number one.
Oo, ang happy ko, ang ganda.
O. Oo, cute siya ha, small.
Matching kami with our initials.
O, M and S.
Yes.
O, di ba? O, ngayon, umpisa na natin.
Okay, umpisa.
Ito na ang dress natin.
Ang dress natin na white.
Hindi kaya tayo mapagkamalang madre?
<laughs> Matching.
Tatandaan mo na ang blocking natin.
Ang blocking.
Oo.
Pag ano ha, baka mapagkamalan tayong ano, ma alam mo,
Pag, alam mo na, made of cotton. Shoo!
even panlakad.
Alam mo, tuwan-tuwa ako sa shopping na to kasi para tayong twins. Oh, di ba?
<laughs> Ang fan.
Your matching pants with the top.
Yes. Oh, see, ang ganda.
Mm. Next is the polo shirts.
Ayan yung mga polo. Ay, lamang ka ng one polo.
Oo, ako, one polo lang. Oy, ang ganda nito.
Ganda. Diba?
Oo, ang ganda.
Ganda.
Nobody will say na binili natin sa Tiangge yan.
I love it.
Pag lalo na pag sinuot mo na yan, nilagyan mo na ng mga ano mo, alam mo yan, <laughs> yung mga aritos.
Ah, mga, mga, ayan.
Ang mga aritos mo.
<laughs> Mga aritos, lalagyan ko lang. Okay na siya. Mukha na siyang one thousand pag sinuot natin with aritos.
Tama. With aritos.
Oo, hindi na one hundred. Okay.
Ito parang blazer na hindi mo maintindihan, no?
Ang ganda. Oh, oh, ang ganda rin.
Tingnan mo, small. Di ba?
That's nice.
Pwede siyang, oo.
Oo, so, ang ganda nito with slacks, mao, jeans, oh, ganda. I like it.
Naka-black ka lang. All black, tapos ito yung papatong mo.
Oh, oo. So,
four hundred yung tatlo. Ito din small maganda. O, tingnan mo.
I like this. Ang ganda ng, ay, ang, ang ganda ng tela.
Di ba? Ito yung nagustuhan mo kanina.
Cotton.
Cotton.
Cotton. And, <laughs>
Mas, pero mas nice to. Ganun mo, camera. O, di ba? Mas nice siya, mas nice.
mas marami ka.
Ay, ayun, may placemats akong binili na anim. O, di ba? Memorize your number.
Oh.
O, tapos may maliit pa akong bagbagan.
Meron sila.
O.
Oh, ang cute.
Di ba?
Saan yun nabili kanina?
Doon. <laughs> Ano?
Ah, okay, ang cute. Nakabili pa tayo, Ate Maria, ng ano, electric fan.
Ayan. Nakabili ng electric fan.
Oh, ito.
Ayan. Asan?
Guys, ito yung tinry namin kanina.
Ayun, ito nga pala, oo.
Look, oh, may electric fan, oh. Like, diba?
Wala nga lang baterya.
Wala pang baterya. It's a charge, chargeable.
No.
Nakaka-help, nakakatulong siya.
Nakakatulong din sa ganito natin, yung likod.
So, here, oh.
Hello! O, andyan ka na pala.
<laughs> Yan na.
Bakit naman?
Akala ko headphone.
<laughs> Ba?
Of course, ang aking mga pin.
Ay, oo, yung mga, mga fin-fin.
At ito, yung thermo, yung ano, yung pang-init.
Oo, yung pang-init.
Pang-init, oh. Yung sa'yo yung bag.
Pang-maintain.
Pang-maintain ng warm. At eto, meron pa tayong pagka-food.
Ah, meron pa. Ito na nga yung food natin, biro mo.
Imagine, kasya ang budget. Eksakto. Ay, naku, Ate Maria.
Oh.
So, sino ngayon ang mas maraming na...
Napamili.
Maa?
Ikaw yun.
Ay, so ako yung winner.
Oo, ikaw ang winner.
Okay.
Ah, di ba?
Pero ikaw ang magaling magtawad.
Hindi naman masyado.
Bakit ako mas madami, no?
Eh, kasi nga marami kang pera.
Ah, no, pareho lang tayong three thousand.
Hindi, kasi number one, hindi ka bumili ng, hindi ka bumili ng tatlong polo.
Yung polo mo. Ah, yung... Ah, tsaka play, yung plate mats.
Tapos, hindi ka bumili ng placemat. Oh.
Oo, mahal yun eh.
Yun yung mahal doon, ah.
Yun ang mahal.
Kakaloka. Pero, happy tayo pareho.
Happy kami pareho.
That's the most important thing in my life.
Ang daming mabibili dito. <laughs> Yes, nag-enjoy kami.
Ng bonggang-bongga.
At ngayon, magmemeryenda naman kami.
Oo. At mga kaibigan, Maraming maraming salamaste sa inyong lahat. Siyempre, bago yon, maraming salamaste, Small.
Of course, Ate Maria, thank you for having me in your vlog.
Oo, sa ulitin, ha?
Nag-enjoy. Of course, syempre.
Promise yan, ha?
Ay, ge-guest mo pa ako sa iba mong mga show.
Sabihin natin sa kanila kung sa kanila abangan.
Okay, abangan niyo ko sa aking YouTube channel, Small Laude YouTube channel.
YouTube channel! Small Laude YouTube channel!
Yes.
<laughs>
Yes. Next time naman, Ate Maria, kailangan mag-guest ka sa vlog ko.
Ay, oo naman. Hindi ako pwedeng mawala.
Eh, ikaw lagi kang busy.
Hindi, gagawa ko ng time for you. Siyempre.
Thank you, syempre.
Alam mo, nagmamahalan tayong dalawa.
Nagmamahalan po kami.
Maraming maraming salamaste. Oh, bye-bye!
Okay. Okay. Bye!